Naa may uwan, mga langga, mahadlok lagi ko og kanang naay naa nay mga mortality na mo uwan-uwan kay mahadlok ko og duro kong tuog ba, mga langga. Unya karon kay nalumos na ko <laughs> kay nasaplan ko sa tubig, oh, Ginoo ko. Na karon na oh, di na pud ko dinhi makatuog, magsige na man kog bantay dinhi og nakasuod na bag tubig kay mo kuan kapuja na pug arsa-arsa aning tanan ani ani mga langga oh. Sus, Ginoo ko. Mao nang og magkuan bitaw og kanang moaksiyog uwan karon kay ni uwan man. Oh, dunan nagtagiti ang kuan. Oh, mahadlok ko, mga langga, murag traumatic na ko. Oh, dunan ang uwan. Mm, may uwan, mga langga, gauwan. Mana og tingog na gali ng sin kay gitagaktak ng uwan, wa na kabuhian ako na na kay magao ko. Oh, ti ba sa una danas portahan ang tubig lanay. Mura lagi na. Mura lagi swimming pool ag sud lagi. Murag halos na mo pahawak na ho. Wa na ko ka-intro kay di naman na mabangbang. Mao na nga nahadlok ko, mga langga, nakalangoy na ko dinhi. Uh, pagbaha dinhi nakalangoy na ko kasaan, pero pag bag-o na akong abot ani pag kanang niwa pa kumaanad bag nay baha-baha, murag jud ko eh, murag eh nga na bitaw mura bag mura bag kanang naay nahadlok ko sa mga pita kay anad man kog pita pero hinlo man to sa bukid ug andin ni kay isus Ginoo ko, grabeng ugawa. Oh, wa ko ingon inarte, hugaw lang talaga. Kasagaran uso dinhi kanang naay kuan kuan sa daga. Oh, maoy kuan ani, maoy kusog. Mao na nga ingat-ingat lagi ja og ngaro na naa na pud, mga langga, baha na pud. Ah, sige mga langga, karon di na lang sa pud ko matuog kay aho lamang pong panid ani kog mukusog kay aron makabantay pud ta kay kini laging baha lagi mag-uog jud ko, Ginoo ko. Ano sa pa ko makakuan ani oy, kanang makalingkawas, mga langga, gusto jud ko makalingkawas. O kaso pa kay wa pay panahon. Pay panahon kay wa pay budget. <laughs> Oh, Ginoo ko, mga langga. Na oh, mapungot jud ko mo na, mga langga. Ni kusog ra ba ago sini? Hmm? Ay, di ko katug ron, magpukong ra ko, mga langga, mga piko. Kay abi ninyo, mga langga, ang kape kay mga good for four days. Good for four days, mga langga ah. Mm. Kini. <laughs> Puno ni, mga langga, kaingon mo puno ni siya. Unya good for four days or three days. Sige kog pangape, mga langga, di man gani ko katug og wa ning kape. Kailangan jud kailangan jud na una ko matug na ako'y kape plus sugar. Oh.